Isang masarap na panghimagas na pwedeng-pwede nating i-business ngayong Pasko ang gagawin natin.
So,
Sobrang basic lang din pala nitong gawin, kaya tara mga mi at samahan niyo kong gumawa nitong ating homemade makapuno ball. Naalala ko nga na meron kaming makapuno in a jar dito na sobrang tagal na at mag-iisang taon na nga ata.
ta,
twenty twenty-five pa nga yung kanyang expiration, kaso nung nakaraan eh meron akong napanood na gumagawa ng makapuno ball sa bahay, kaya naman eto at gagawin din natin.
so,
Sobrang natakam talaga ako dun mga mi, at dito nga sa recipe na gagawin natin ay gagamit lang tayo ng two and a half cups nitong ating makapuno. Drain ko lang siya onte, tapos hinugasan ko na din para mawala yung parang malagkit or yung parang jelly niya dyan.
after,
After mahugasan, eto at gagamit naman tayo ng food processor para mas madurog pa itong ating mga makapuno.
sa,
Saktong durog lang naman ang gagawin natin dito mga mi, at ayaw naman natin na parang puree na siya. Pag ganito na nga yung inyong makapuno, pwede nyong iset aside muna yan.
pag,
Tapos sa isang mangkok maglagay tayo ng one cup ng cornstarch, tapos one cup ng ating tubig. Mix lang natin yan hanggang sa tuluyang matunaw itong ating cornstarch at maging slurry.
big,
Set aside lang natin ulit yan. Tapos sa isang saucepan nga pala ay maglalagay na tayo nitong ating one can ng condensed milk.
hin,
Hinalo-halo ko lang ito at maya-maya lang din ay inilagay ko na itong ating mga dinurog na makapuno. Mix lang natin yan ng mga tatlong minuto and after nyan ay pwede na nating ilagay itong ating cornstarch na tinunaw or yung ating slurry. Don't forget na i-low heat ang inyong apoy at huwag mapagod sa kakahalo dahil baka ito ay dumikit at masunog. Pag na-reach nyo na yung ganitong consistency ay dapat patayin nyo na yung apoy tapos ilipat nyo na din siya sa isang plato para palamigin.
pag, habang,
Habang pinapalamig nga itong makapuno ay nagready na din ako ng gatas. Bali mga mi, ang ginamit ko nga pala dito ay yung skimmed milk. Ito din kasi talaga yung ginagamit sa mga makapuno balls. Pero kung hindi naman to available ay depende na sa inyo kung anong gatas ang inyong gagamitin. At nung medyo malamig-lamig na nga itong ating makapuno, eto at kumuha na ako ng one teaspoon tapos pinorm ko lang siya ng bilog.
at, medyo,
Medyo nag-struggle lang ako konti sa pagpapabilog nitong ating makapuno. Pero nung nabilog na, okay naman na. Tapos i-coat na natin siya dito sa ating skimmed milk.
so,
Okay na, na-coat na nga din natin, ay pwede na din nating ilagay sa mga lalagyanan.
madalas,
Kapag nakakabili ako ng mga makapuno balls na merong gatas, eh dito talaga nakalagay. So dito ko na lang din nilagay sa akin at nakagawa nga ako ng madami.
at,
At ang pinakagusto ko nga dito mga mi ay yung napakaraming gatas talaga. Kaya eto at nag-add pa ako.
nakaka,
Nakakatuwa nga dahil first time ko lang gumawa nitong makapuno balls at in fairness naman masarap siya, lalong-lalo na nang ginamitan natin ng skimmed milk.
sa panahon,
Panahon ngayon ay napakarami na din talagang idea kung paano tayo kikita. Katulad nito, napakadali lang gawin at pwedeng-pwede din nating ibenta. Kung ayaw nyo namang ibenta, syempre pang cravings na lang dito sa bahay pagkatapos kumain, meron tayong mangangata na matamis.
ta, at,
Nung okay na nga itong aking milky makapuno balls ay pinatikim ko na nga dito sa mag-ama. Si Daddy Ton nga ay nagustuhan naman at pwedeng-pwede na daw.
nakailang,
Ilang tikim na nga din siya dito habang gumagawa ako, habang si Pio naman ay parang ayaw.
masarap,
Sarap siya mga mi, kaya try nyo na din.
At share ko na nga din pala eto at nanalo ulit tayo ng eight thousand plus sa P H L Boss at meron nga pala akong bagong nilalaro dito.
Et
Ito nga pala yung stairs mga mi at ang una mo ang gagawin dyan ay magbebet ka lang.
P
Pili ka lang pala dyan sa mga box tapos aakyat ka na at dapat hindi ka matatamaan nung mga nahuhulog na bato.
Et
Ito nga at akyat lang ako ng akyat at maya-maya lang din ay tumataas na ang aking cash out.
Swerte
Swerte naman na hindi natamaan ng bato kaya eto at na-cash out ko yung four thousand five hundred plus. Pero syempre nandito pa rin yung paborito kong nilalaro na mines at dito nga mga mi ay magbebet ka lamang.
Pero
Bali ang binet ko nga pala dito ay one kyaw.
dito
Ito ay may mga box lang din. Bali ang coins dito ay twenty-one tapos yung bombs ay four lamang kaya more chances of winning at pipili ka lang dyan. Dapat yung mapili mo ay coins. Dahil kung hindi coins ay syempre talo tayo.
dahil
At eto nga naka-cash out nga ako dito mga mi ng almost five thousand plus. Sabi ko sa inyo madali lang maglaro dito at more chances of winning talaga.
sabi
Pero syempre ay swertihan lamang. At uulitin ko, bawal sa bata ha. Sa pagre-recharge naman ay for as low as one hundred pwede ka maglaro at kapag nanalo ka na ay pwede mo nang i-withdraw yan.
sa kaya
Kung bet mo din ay mag-sign in ka na, meron akong link sa comment section. Again, for adults only.